Tuloy-tuloy yung mission namin, walang katapusan kasi kami very demanding tong ah, trabaho namin. And of course with this ah, strategic sea lift vessel na ah, dinadala ko, ah, ang dami niyang mission na kumbaga out of this world, pang, kumbaga ang tawag nga sa mga ah, sa tropa namin is mga mission impossible. Swerte rin ako at ah, maganda yung build up ng mga ah, predecessors ko. Yung mga mindset nila na puro go, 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 unstoppable.
Pag naabot mo kasi yung pangarap mo, yun yung feeling na nandito ka na. Now, the challenge is how to do it well. Dapat ma-ensure natin na ang ating mga kasama na naandito ay well-trained. Alam nila ang purpose ng ginagawa nila, which is maging um, uh, primary force at sea na magde-defend ng ating territory at saka uh, integrity and sovereignty of our country.
Ang Coast Guard naman ay laging handa sa kahit na anumang pagsubok at mga kalamidad.
Siguro po yung isa sa mga nagpapursige po sa amin, ako personally po, is to think na if would, we wouldn't fight for our sovereignty, who will?